Magandang araw! Ako nga pala si Kia Kate P. Baldono at halina't talakayin natin ang kasaysayan ng wikang pambansa sa pamamagitan ng Pilipinong Identidad. Mag-umpisa tayo sa panahon ng katutubong pinagmulan ng wika, ang pamilyang Austronesiano at Baybayin. Ang isang pamilya ng wika na malayang nakakalat sa kapuluan ng Timog Silangang Asya at sa Pasipiko. At isa sa pinakamalaking pamilya ng wika sa mundo ng bilang 1,244 at sa heograpikong lawak nito. At ang wikang Baybayin naman ay wikang Tagalog na tinutukoy ang titik, patinig at katinig na ginagamit sa pagsulat ng wika. Sa panahon naman ng Kastila, dumating sa Pilipinas si Ferdinand Magellan sa panahong 1521 na isang Portuges upang sakupin ang Pilipinas sa ngalan ng Espanya. Sa panahon naman ng 1565 ay dumating din si Miguel Lopez de Legazpi na isang Espanyol na namumuno ng hukbong sandatahan ng Espanya sa muling pagsugod sa Pilipinas sa loob rin ng pamumuno ni Philip II na pinagmulan ng pangalan ng Pilipinas. Si Gobernador Tello naman ang nag-utos na turuan ang mga Indio ng wikang Espanyol at Carlos I at Philip II ang nag-utos na kailangan maging bilingual ang mga Pilipino. At si Carlo I naman ang nag-utos na ituro ang doktrina Kristiyana sa pamamagitan ng wikang Kastila. Upang din mapalaganap ang relihiyon sa ating bansa, hinati-hati ito ng mga Kastila ang mamamayan sa limang orden. Ito ay ang Agustino, Fransiskano, Dominikano, Heswita, at Recoleto. Sa panahon naman ng Amerikano, kinilala si Lope K. Santos bilang ama ng Barilang Tagalog na nagtatag ng Akademyang Pilipino kasama si Doherte. Isa namang dalubwika na si Frank R. Blake na nagsasabing maaaring maging batayan ang Tagalog sa pagbuo ng wikang pambansa. Si C. Everett Conant na isa ding dalubwika na dati ring naninirahan sa Pilipinas ay sumang-ayon din na gamitin ang Ingles sa pagtuturo at komunikasyon. Si Norberto Romualdez naman ang nagpasok ng panukalang batas sa Philippine Commission noong 1908 at si Eusebio de Daluz naman ang naglathala ng Filipino-English Vocabulary noong 1950. Sa panahon naman ng Hapon, Hunyo 24, 1942, inilabas ang Ordinansa Militar bilang 13 na nagsaad na Nihongo at Tagalog ang opisyal na wika. Ang Kalibapi o Kapisanan ng Paglilingkod sa Bagong Pilipinas na may layuning mapaunlad ang edukasyon at moral sa Pilipinas. Si Benigno Aquino naman ang nagsilbing direktor nito. Ang Proklamasyon bilang 12 ay ang kautusang pinalabas ni Pangulong Ramon Magsaysay na taunang ipagdiriwang ang Linggo ng Wikang Pambansa. Sa panahon naman ng pagsasarili hanggang sa kasalukuyan, nakamit ng Pilipinas ang kanyang kasarinlan sa panahong Hulyo 4, 1946. Sa panahon naman ng 1935, Article 14, Section 3 na nagtadhana ng tungkol sa wikang pambansa. Nobyembre 13, 1936, pinagtibay ng Kongreso ang Batas Commonwealth bilang 184. Disyembre 30, 1937, sa pamamagitan ng Kautusang Tagapagganap bilang 134 ng Pangulong Quezon, ang wikang pambansa ay ibabatay sa Tagalog.